Guys, let's eat lunch. Ito yung ulam ko po ngayon. Ito oh, meron akong saging, ulaman ko ng pork. Yun lang ang kunti na kanin na kailangan kong kainin. Ngayon, meron akong gulay. Lettuce yan na pinakuluan lang po. Ito yun yung adobo ko na may ano, gulay. Medyo nanginginig na yung katawan ko kasi parang kailangan ko kumain. Nagre-reduce sana ako. <laughs> Grabe yung ano ko sa ano, diabetic. Kaya ayan ang kanin ko. Sobrang liit lang. Yung ano kasi maganda daw ito kainin. Yung banana, hindi, ano ito, para sa diabetic na tao. So, let's eat, guys. Meron pa pala ako dito isa. Ayan. Kamuting kahoy. Yan ang kahapon ko ito kinain. So, ngayon ito naman. Saging. Ewan ko anong susunod. Mga ganyan na mga pagkain lang ang dapat. Ayan. Ako lang mag-isang kumakain ngayon. Tingnan mo, guys. Di ba? Okay, guys. Kain muna ako. Meron pala akong ano, tuyo. Saka ito beef. Nahuli. Parang ang dami kong food ngayon ah. Tapos ito nga ang ano ko. Ito yung kamuting kahoy. Kain tayo, guys. Let's eat. Oh. Tapos na. Naubos na yung ulam. Ay, hindi, meron pa dito. Ang dami pa yan. Ayan. Okay, bye-bye.